Good morning sa lahat mga kapartner. Unang-una, pasalamat tayo sa Panginoon na binibigyan tayo ng lakas at ginagabayan sa lahat ng ating paglalakbay. At pangalawa, maraming maraming salamat kay Kuya Bobet sa nagmagandang loob sa atin na patuloyin tayo sa kanyang munting tahanan.
May
Napakaraming pwedeng maging kaibigan pero bibihira makahanap ng isang tunay na kaibigan. Kaya saludong saludo ako sa iyo, Kuya Bobet, sa busilak at kagandahang loob.
may.
Medyo alanganing oras na tayo dumating sa Simbahang Bato. Kaya hindi na tayo pinayagan ni Kuya Bobet maglakbay sa ganong oras. Labasan na kasi ng mga bumibiyaheng truck may kargang buhangin. Mahirap makipagsabayan sa malalaking sasakyan sa daan. Kaya minabuti na natin magpalipas ng gabi. Pauwi na tayo. Doon tayo galing sa kabundukan na yun mga kapartner. Sulit na sulit talaga ang ating mga ahon dyan. At bubusugin tayo sa magagandang tanawin sa paligid. Katamtaman lang naman ang taas. Kaya tamang-tama lang sa mga nag-i.